So, good evening, no, everyone. Sa lahat dyan ng mga viewers ko, followers ko, sa mga kaibigan ko dyan sa mundo ng YouTube, social media. So, ngayon ay medyo malungkot yung pagbablog natin kasi nga ang totoo niya, no, hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. So, una kasi malaki ang problema ng pamilya ko doon sa probinsya, sa Masbate. Kasi nga mga idol, mga lods, no? So mga subscriber ko dyan, mga viewers ko. So yung stepfather ko kasi, asawa ng mama ko. So namatay po. At 2 araw na yung nakakalipas. At nung naiuwi na doon sa bahay ng pangatlong kapatid ko. So doon binorol. So ngayon, ang nangyari, yung asawa naman ng kapatid kong babae, so palainom. So nung araw na yun ay binorol, isang araw lang pagitan. So namatay din yung asawa ng kapatid ko bilang bayaw ko. So asawa ng mama ko, asawa ng kapatid ko. So sabay-sabay ngayon binoborol doon sa Kapakulan, Milagros, Masbate. So kaya nga sabi ko, pagpasensya nyo na muna kasi hindi ako makauwi. Pero nangangako naman akong pipilitin kong makapagpadala ng financial kahit papano, kahit konti. Kasi alam kong kailangan na kailangan nila. At yun nga, hindi naman malaki talaga yung sahod natin bilang isang gwardiya. So sana, no, may mga taong mabusilak yung kalooban na sana tumulong sa dalawang patay namin sa probinsya. Tsaka sa sahod ko kasi dito sa bilang isang gwardiya ako, no. So sumasahod lang naman ako ng 9,000 sa loob ng isang kinsenas. So hindi naman lahat yun ay ganun talaga ang matatanggap ko yung 9,000 na yun. So bali, ang matatanggap ko lang doon, so siguro malinis na yung 5,000 budget ko dahil sa mga benefits, pambayad sa tubig, kuryente, no, o kung ano-ano pa. So sabi ko nga, makapagpadala din ako sa kanila ng 2,000. So yung 3,000 sa akin din. So bali hindi na rin ako uuwi sa Masbate kasi nga hindi kaya ng pamasahe papunta doon mula dito Cubao papuntang Masbate. So 3,000 yon ang isang tao. Eh magdalawa kami ng asawa ko, so 6,000 na yon. So plus pabalik 6,000, 12,000. So hindi ko naman kaya i-provide yun kasi nga maliit lang yung sahod ko bilang isang gwardiya. Kaya hindi ako makauwi doon sa lamay o sa burol ng stepfather ko at sa bayaw ko na asawa ng kapatid ko. So ako naman ay humingi ng dispensa o pasensya nga dahil hindi talaga ako makakauwi kasi nga kulang na kulang kami ngayon sa financial at gipit din ako. Hindi ko nga alam kung saan kukuha ng pwedeng mahiraman ngayon kasi nga wala naman tayong kaibigan dito o kakilala na pwedeng kuhanan ng pamasahe papuntang Masbate. So ngayon sabi ko, sana maintindihan nila yung bawat sistema. Huwag sila doon laging nagbabase na sinasabi ng mama ko na sana daw kung nagpadala daw sana ako ng pera dahil may sakit daw yung stepfather ko. So ngayon ako pa yung nasisi dahil hindi, parang lumalabas na ako yung sinisisi dahil hindi nga ako nakapagpadala. Parang pambili lang ako. Paano ka magpadala kung wala kang budget, wala ka rin pera, di ba? Kaya sabi ko, hindi ko nasasakyan kung ano man yung ano nila, intindihin ko na lang muna kasi nga laki, laki ng problema. Dalawa-dalawa. Dalawa-dalawa yung patay namin sa Masbate. Tapos nakaburo lang din sa isang bahay doon sa kapatid kong babae na mismong namatay din yung asawa niya mismo sa burol ng stepfather ko doon sa kanila din mismo. Kaya hirap talaga problema. So sabi ko nga sana may makatulong at may makakapagbigay ng tulong na sana masurvive sila sa problema nila. O kaya dito sa pamamagitan ng video na to. So sana ma-share yung video na to dahil kung may gusto mang tumulong sa mga pamilya ko na nakaburol ngayon dun sa Masbate. So ipapaabot ko na lang yung tulong kung sakasakali mang mayroong dumating na tulong. So kung gusto nyo naman alamin kung paano nyo ako matutulungan sa problema ko, dahil ako nga mismo na may namatayan, dalawa pa, nandun sa probinsya ng Masbate. So hindi rin ako makauwi. Kasi nga wala nga akong pera, walang pamasahe. So alam nyo, masakit naman talaga. Masakit sa masakit. Kaya lang wala akong magagawa. Hindi na pwede gumawa ako ng masama o kung ano pang bagay na para magkaroon lang dun sa gusto nating mangyari para makauwi, no? So ayaw ko ng ganun. So masakit man sa loob natin at hindi maganda yung pag-intindi nila o hindi nila tayo maunawaan. So okay lang yun. So kahit papaano sinabi ko na ganito, hindi ako makauwi, magpapadala na lang ako kasi nga walang pera na malaki, di ba? So kung iisipin ko nga yung 10,000, isang pamasahe lang namin yan papunta doon. Tapos yung 4,000 gagastusin na namin doon. So pagbalik wala na, di ba? So hindi ganun kasimple maglusot o magpauwi papuntang Masbate na wala kang perang naghahalagang 20,000. Kasi halimbawa, dalawa kayo. O, pagbalik nyo na naman ulit, 12,000. So hindi naman posible naman na hindi tayo maggastos, di ba? So sana sa makapansin nito, so sana may parating doon sa mga taong may gininto ang puso na ako ay taos pusong humihingi ng tulong para mapabilis at matulungan ang gastusin doon sa burol ng asawa ng mama ko at asawa ng kapatid ko na bilang bayaw ko at stepfather ko na asawa ng mama ko. So kasi ako, hindi nga ako makauwi kasi nga inulit-ulit ko lang talaga na wala akong pamasahe at saan ako kukuha ng ganong kalaking pera kasi nga yung sahod. At saka hindi na ako naniniwala sa sinasabi nila na pag gusto may paraan, pag ayaw may dahilan. Eh dito, wala akong pamilya dito. Ako lang nagtatrabaho. Wala akong kaibigan dito. Saan ako pwede manghiram? Yung sahod namin 25 pa. Tingin nyo papahiramin ako ng agency ng ganon kalaki? 20,000? 12,000? Tingin nyo lang, no? So, siguro naman hindi, di ba? Kasi ano yan eh. Mag-isip na yan sila ng ganito, ganito. Baka mamaya, kahit may problema tayo, baka dagdagan pa nila yung problema natin. Baka mapag-isipan pa tayo na scammer, mangloloko, di ba? Makasuhan pa tayo ng estafa. Yan yun ang problema dahil may Napakalaki ng problema talaga dun sa pamilya ko na nandun nga ngayon. Dalawa yung nakaburol sa isang bahay. So ang hinihingi ko lang sana, sana matulungan <clears throat> o kahit may magpaabot man sa akin ng tulong. So ako na rin ang magbibigay o magpapaabot o magpapadala ng itutulong ng mga kaibigan natin dyan na may mga gininto ang puso. So sa ngayon, so God bless sa inyong lahat. So sana may makapansin at maka-share ng video na to kasi 9 minutes na ito, mahaba na talaga to. So thank you for watching at God bless sa inyong lahat. Thank you.